Aries, ngayong araw ay may enerhiya kang maganda, kung gusto ay magagawa mo ang iyong plano na dapat na magawa, basta laging magtiwala sa sarili, para wala kang kalituhan na magawa, sa pakikipag-usap, ang magbibigay sa iyo ng magandang araw na naaayon sa iyong kagustuhan, ang pinapahiwatig ng gabay, at kung mayroon ka pang deal na ibang pagkakakitaan, ngayong araw ay gawin mo kagad, hangga't may malakas kang enerhiya ng magandang karisma, ay magagawa mo ng maayos ang pahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema sa mga gagawin at pag-unlad lagi sa iyong nagagawa dahil sa aura mong masipag, dapat lang ay maging mas masipag ka pa sa trabaho nang mas makilala ka pa ng ilan sa iyong boss, na ilan sa kanila ang pwedeng makatulong sa pag-asenso sa hanap buhay. Sa iyong pera ngayong araw ay maayos, pwedeng kang mag-invest, kung may napag-aralan na tama lang interes, at pwedeng makatulong sa magulang at pag-unlad para sa iyong pera. Sa pagmamahalan ay okay ngayong araw basta iwasan mo na lang ang mag-isip na magselos dahil ikaw din ang masasaktan sa walang dahilan. Ang laging nagtitiwala sa minamahal ay laging magbibigay ang gabay ng pag-aalaga ng kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 21, number 8 at number 34. Taurus, ngayong araw dapat lang ay may maingat na pagsasalita sa pagpapaalam ng iyong kaalaman, sa magagawa na pakikipag-usap, dapat ay maging sigurista ka kahit pa iyong mga kaibigan, ang sa iyo ay sa iyo lang dapat, iwasan ang magtiwala kagad ng maging pabor sa iyo, ang magagawa mong pakikipag-transaction, ayon sa iyong gabay ngayong araw, at kung may gumugulo sa iyong isapan pa ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, para makakuha ka ng kasagutan sa iyong mga tanong, sa sarili ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa pamilya ay may pahiwatig ngayong araw ay iyong obserbahan ang mga kalusugan ng mga miyembro ng pamilya. Oras na may mapansin ka na mahina ang katawan ay sabihan na magpahinga na o kaya ay madala sa doktor nang makaiwas ka sa gastos na malaki, kung maagapan at bantayan din ang mga kinakain at iniinom ayon sa iyong gabay kalusugan sa pamilya. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal ka muna maawa sa ibang tao. Ang maging mahigpit sa pera ay naaayon para wala kang makaaway na tao sa hinaharap. Sa trabaho, ay pag-asenso ngayong araw ang pahiwatig kaya maging mas masipag ka pa, dahil doon ngayong araw magsisimula na ikaw ay mapansin dahil sa maayos na magtrabaho na masipag. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 20, number 33 at number 8. Gemini, ngayong araw ay maging mapanuri, dahil madaming may senyales na may mga kokontra sa iyong mga aura, na ibang tao sa mga gustong magawa, kaya kung may kausap ay hayaan mo lang siya magsalita ng magsalita, para ikaw ay makakagawa ng mas naaayon na gagawin, o kaya kahit hindi mo sagutin kung wala ka naman makikita na okay ang mga sinasabi, at kung may lakad na iba ka pa na ikaw ay magbibiyahe, ay mas okay pa na iyong magawa, doon ka makakakuha pa ng kahusayan sa gagawin, ang pinapahiwatig. May senyales para sa pamilya, ay maganda ngayong araw kung may dapat puntahan ay gawin basta sabihan mo, ay huwag iinom ng alak para ang mga kahusayan nila ay maingatan sa pakikipag-usap. Sa iyong pera ngayong araw ay okay at naaayon na makatulong ka sa magulang at kapatid kung sila ay lalapit sa iyo ay iyong pagbigyan, dahil may grasya din ng swerte sa iyo ng pag-unlad para sa iyong pera ang mga magdadatingan. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay magbigay tulong sa pamangkin at pinsan pagbagal ng pasok ng pera, sa iyo ang makakapalit kung mabibigyan mo sila. Sa trabaho, ay huwag ka lang magpapalate ng pasok dahil doon pwede mag-umpisa ang iyong araw na matambakan ng gawain, at sa pagmamahalan, dapat kang maging mahaba ang pasensya ngayong araw para mapigilan mo ang isang tampuhan ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and pink, number 16 at number 14 at number 29.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya sa pakikipag-usap o sa mga deal. Gawin mo lang ang nais mong kausapin, kung ayaw mo ng iba, makausap dapat mo ring gawin, para hindi ka makuhanan ng swerte. Pero pag magulang ang nagpasabi na gusto ka makausap ay dapat na iyong mapuntahan, dahil magkakabigayan kayo pa ng aura, ng kasiyahan ng bawat pamilya. Ang isa lang ingatan sa buong araw, kahit may maganda kang enerhiya. Ang iwasan mo ay ang pagpirma kagad, ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso kung makapirma ka ang pinapahiwatig. Kung mayroon namang lakad kayo ng minamahal, ngayong araw kung sa kamag-anak o kapatid ng minamahal mo, ay huwag na kayo tumuloy muna ngayong araw dahil madami kayo makukuhang bad energy doon, na hindi talaga nababagay sa inyong dalawa. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, nang iwas ka sa pwedeng maidudulot na problema sa pera kung magbibigay ka sa ibang tao ng pagtulong o pagpapautang ayon sa gabay. Sa trabaho, ay maging maingat ka sa pagbibigay ng opinion, at baka pasalungat ka na sa iyong superior, ang nasasabi o sa mga kapwa mo kasama sa trabaho, kaya mas naaayon pa na huwag ka na magbigay ng opinion, nang makaiwas ka sa masasabing maliit na suliranin, pero lalaki yun sa hinaharap mag-focus ka na lang sa ginagawa, at matatapos mo ang buong araw sa trabaho, nang masaya ang iyong pakiramdam. Sa pagmamahalan, ay masaya at kaibig-ibig ang gabi, mukhang magkakaroon ng masayang gabi ng pagmamahalan, hangga't nasa iyo ang ugali na maunawain, ay laging maalagaan ng gabay ang inyong kabuhayan, at laging may grasya ng kaligayahan ng pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 24, number 19 at number 22. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may senyales na may transaction, na pwede na makagawa ng maayos na deal at kasiyahan sa iyo dahil malaking deal ang iyong matatapos, basta dapat ay laging may aura kang masaya sa mga ginagawa para magtuloy-tuloy ang transaction ng maayos. Ang isa mo lang iiwasan muli ang iyong kabaitan, dapat ka muna lumayo sa mga tao na mahilig lang hihingi ng tulong. At kung may dapat kang bibilin sa minamahal, ay huwag mong kakalimutan para ang aura ninyong dalawa, ng swerte ay madagdagan pa ang pinapahiwatig.
Sa miyembro ng pamilya may senyales na may madadalaw na hihina ang katawan o magkakasakit, kaya lagi silang sabihan na kumain sa tamang oras nang makaiwas sa pinapahiwatig na mga karamdaman ayon sa Gabay Kalusugan para sa pamilya. Sa iyong pera, wala kang dapat ilabas na pera ngayong araw, dahil may swerte ang pera na iyong hawak ngayong araw maging sa mga anak ay huwag muna magbibigay. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga dapat mong magawa, dapat lang ay maging mapanuri ka sa mga kasama sa trabaho, dahil silang may mga inggit sa iyo, ang kukuha ng iyong pamamaraan, para sila ay makagawa na ikaw ay maungusan sa pag-asenso ang pahiwatig ngayong araw, kaya dapat kang maging masinop sa mga ginagawa. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color yellow, number 15, number 29 at number 17. Virgo, ngayong araw ay may maganda kang araw na makagawa ng mga gusto mong gagawin, basta focus ka ay magagawa mong makakuha ang isang pagkakakitaan, na ayon sa iyong naiisip na pwede mong maituloy kung iyong gugustuhin, basta maging malihim ka dahil may senyales na may gusto rin na ganyan ang gustong gawin ng isa sa mga kasama mo, kaya pag-aralan mo kagad kung nais mong magawa ang pahiwatig. At ngayong araw ay mas naaayon na may makadrill kang dalawa ang kasarian, dahil may aura kayo ng good vibes ng swerte, kung magkakasama sa pagnenegosyo. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na mahilig gumawa ng idea sa pagnenegosyo, ay iyong suportahan dahil senyales yun na kaya niyang makagawa ng pag-asenso sa pagnenegosyo sa hinaharap. Sa trabaho, ay magaan ang iyong araw, matatapos ka ng maayos, lalo na kung maaga ka makakapasok sa trabaho, at madali mong makukuha ang pagtitiwala ng mga makakasama sa trabaho, na superior sa iyo, kaya tuloy-tuloy mo talaga ang maging masinop na masipag sa hanap buhay, para ang pangarap na pagganda ng pagkita ng sweldo ay matupad mo kagad ang pinapahiwatig. Ang pagmamahalan ay masaya at maayos sa buong araw, at ang bigay ng gabay panatiliin mo na madalas nag-uusap ng masaya, para laging dumami ang grasya ng mga katalinuhan sa pag-iibigan, na magdadala ng ikakaasenso ng pamumuhay. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 27, number 19 at number 14.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay pwede na muli kayong magkita ng mga datihang nakakausap. Okay siya ngayong dahil may malalaman ka sa kanya na bagong idea, kaya kausapin mong masaya ang aura nang mailabas pa niya ang ibang iyong gustong malaman, na dapat mong pag-aralan at pwede mo rin siya makasama kung itutuloy mo ang nalaman mo sa kanya ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay maging matigas ka muna lalo na sa mga makakausap na puro hihingi ng pabor, para walang makapasok sa iyo na bad energy, at kahit may maliitang pagkita ng pera, na ikaw ay makakausap ay dapat mong kunin ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may extra kang pera, at may plano ang anak na isang maliit na pagnenegosyo, ay iyong pag-aralan ang kanyang plano at suportahan mo at itama mo lang ang makikitang mahina sa plano para maging matagumpay ang magagawa. Sa iyong kalusugan ang alagaan ngayong araw ay ang atay, huwag ka muna iinom ng alak sa gabi, at huwag gumawa ng nakakapagod pag malapit ng dumilim, at iwasan muna ang mga masabaw na galing sa bakang hayop at sa kainihaw na pagkain, nang mapanatiling maganda ang kalusugan ng atay, ayon sa Gabay Kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay pwede kang magkaroon ng problema, kaya huwag kang mag-isi-isi sa mga dapat na magawa, at laging manigurado sa matatapos na nagawa ng hindi ka madalaw ng problema, at maging maayos ang iyong buong araw sa trabaho. At ang isa mo pang iiwasan ay kasama sa trabaho, na may pagkahambog sa pagsasalita at mapagbiro, isa siya sa tukso ng gastos sa iyo, nang walang balikan para sa iyo kaya iwasan mo muna ngayong araw. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maunawain ka sa mga maliliit na miyembro ng pamilya, at may kadalian ka makakausap ng magpapasaya sa kanila, at nang lalong dumami ang good energy sa tahanan na nag-aalaga ng kalusugan ng pamilya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 18 at number 42. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kapalaran. Kung may pakikipag-usap ay maganda, kung pwedeng may maisama ka na miyembro ng pamilya, kung partnership ang pag-uusapan, na tungkol sa negosyo, para dalawa kayo na makagawa ng desisyon na nararapat ang pahiwatig, at kung may ibang kapang kaalaman na pwede kang kumita, ay dapat mong iwasan muna ang mga kausap, dahil may aura sila ngayong araw na mga gusto ka lang malamangan, sa ibang araw mo kausapin at hindi ka nila kayang matalo, sa deal ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pagsisinop ang dapat na gawin ngayong araw, kahit pa mga kamag-anak kung iyong pagbibigyan sa pera ay mahihirapan makabayad, magulang lang at minamahal ang pwedeng mabigyan ng pera mong hawak ng kayo ay gabayan ng grasya ng katalinuhan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pagpasok ng late, dahil kayang magbigay ng pagbagal para makakuha kagad ng asenso, at iwasan mo muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, para makaiwas ka sa maliit na suliranin, sa relasyon ng mga kasama sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay may masayang araw ang pahiwatig, hangga't laging nag-uusap kayo sa paggawa ng plano ng ikakaganda ng buhay ng pamilya ay laging may gabay kayo, na mapigilan ang pagdating ng pagsubok sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 17, number 24 at number 6. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may gusto ka na makagawa ng isang negosyo, dapat ay gumawa ka pa ng pag-aaral dahil may aura ng kakulangan, kahit may kapital kang pera ay mahihirapan kang maka-asenso, hangga't may kulang pa sa iyong mga plano ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo muna gumawa ng pagbibiyahe, dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo, kung kamag-anak, o deal sa pera ang iyong pupuntahan. Ang pahiwatig sa iyong pera ngayong araw ay huwag tutulong, kahit pa mga malalapit na iyong kaibigan, o kapatid, dapat ay magsabi siya ng totoo dahil kung magsisinungaling, siya ay lalo siyang magigipit sa pamumuhay. Sa trabaho, ay may maayos na araw ang pahiwatig, masaya hangga't laging nagagawa mo ng may kasipagan. Kung gagawa ng trabaho, ay makukuha mo ang paghanga ng nakakataas sa iyo, at isa sa kanila ang maniniwala na magagawa mong maka-asenso sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ngayong araw sa tahanan, ay masaya, walang senyales na problema kung kayang pasayahin ang gabi ng pag-ibig, ay mas mainam para sa inyong mga kalusugan, at laging mabibigyan ng gabay ng good vibes ng swerte ang pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 36 at number 11. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may aura ng buenas kung magagamit mo sa tamang kausap at makakasundo kayo ng maayos, at kung sa maling tao ka mapunta ay okay sa una pero sa hinaharap ay kalungkutan para sa iyo, kaya dapat ay may mapanuri kang isipan at malakas na pakiramdam, nang makaiwas ka sa pagkakamali. Ang dapat mong tingnan ay masaya mong makakasama na tao ang dapat mong makita ang pahiwatig, at ngayong araw ay maging mapanuri ka sa mga usapang tungkol sa pera na ibang tao. Lalo na kung magsalita ay laging pinupuri ka, siya ang magbibigay sa iyo ng bad energy ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagbibiyahe ay mahina ang iyong buenas na araw, at ganoon din sa mga miyembro ng pamilya, ay iwasan mong mainis, kaya lahat ay dapat na maging maingat. Sa kalusugan ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga inuming alak at sa mga matomato sauce na delata, at sa mga binurong ulamin, at sa kaulam na kinilaw na pagkain, magbibigay ng paghina ng mga ugat sa bituka ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho, ay bawal sa iyo ang makisama muna sa ibang kasama sa hanap buhay, nang walang mainggit sa iyo sa trabaho, kaya dapat ka lang umiwas sa alam mong nag-uunahan kayo sa pag-asenso sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and yellow, number 17, number 34 at number 25. Aquarius, ngayong araw ay mas maging mahaba ang iyong pasensya sa pamilya lalo na sa mga kapatid at kung makakasama ang magulang, nang tuloy-tuloy ang magandang enerhiya sa tahanan, at magbibigay ng good energy sa bawat miyembro ng pamilya para sa pagkakasundo at kung makakagawa ng ibang usapan na tungkol sa pagkakaperahan, ay dapat na rin ninyo na mapag-usapan na kung may pagkakataon ang pinapahiwatig, at huwag ka na rin sana makagawa ng deal na may pirmahan ngayong araw, dahil mahina ang maibibigay na swerte sa magagawa ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay dapat kang maging mas maingat sa paglalabas ng pera, kahit pa iyong kapatid ay bawal ka muna magpalabas, sa ibang araw mo na lang siya na matulungan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, kahit may isang mahirap na gawain, ay dapat mo pa ring matapos ng maayos, dahil pwedeng pagsubok sa iyo ang ganyan sa trabaho ngayong araw, kaya maging mas masikap ka pa sa hanap buhay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung maglilibot sila ay dapat mas maaga sila uuwi na iyong sabihan, para wala silang makuha ng paghina ng kalusugan, o bad energy sa magagawa nilang iba. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 20, number 36 at number 5. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan. Ang buenas mong araw, kaya maging mas maingat ka sa lahat na iyong gagawin ngayong araw, lalo pagtungkol sa pera, mas naaayon sa iyo magkaroon ka ng makausap na babae, na may kayamanan sa buhay dahil siya ang makakagawa sa iyo ng isang magkatulungan sa ibang pagkakakitaan, ang pahiwatig. At ngayong araw kung may deal ka sa mga kamag-anak, kung gusto mo silang makasama ay pag-aralan mong mabuti ang kanyang mga sinasabi, basta huwag mong papaasahin para kung magkasundo kayo, ay maayos na relasyon pa rin para makaasenso sa pagsasamahan. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay bawal sa kanila ang magbiyahe, at ganoon din sa iyo, nang makaiwas kayo sa problema na makukuha sa pagbibiyahe, at sa iyong pera ay maging maingat ka sa paghawak, wala kang gagawin na pagpapautang at pagtulong sa ibang tao ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay huwag mong ilagay sa isipan na nakakainip ng magtrabaho, dahil hihina ng hihina ang iyong aura ng pag-asenso sa hanap buhay. Gawin mong inspirasyon ang iyong kabataan dahil doon mo malalaman na masarap ang magtrabaho ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay may maayos na araw at normal na masaya ang pahiwatig. Ang laging maibibigay ng gabay kapalaran ay ikakaganda ng buhay pamilya, dahil sa wala kayong nagagawang pag-aaway na madalas. Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 19, number 14 at number 36.